Usok! Sige! Ay ay!
Wala na. Tip, tip, tip.
Gawa kaya tayo ng video dyan, no, kung paano gawin yung pag-aapoy. Gawin natin yung paggawa ng apoy ba, tapos ang diskarte sa sinaunang mga tao, mga ninuno natin ba? Ano? Ano daw?
G.
Di. Sure. Di. Ikaw.
G. G, G, G.
Hmm. Di.
G.
Saman.
Ta.
Bot-bot.
Yeah.
Sure.
<laughs> Ta.
Ah, tarong ba? Di. Hmm. Sige. Pero, bago yan, yung mga materyales, no? Tara, tara. Hanap tayo materyales. Gana kaya to, do?
Try.
Ha?
So, ayan.
Okay. Ito ng mga kawayan, oh. Yan, napisa-pisa na. Bantay lagi ni rong kabuang araw di mo aso. <laughs> Pero magkuskos muna tayo nito, oh. Ito yung gagamitin namin para panglagay nito. Nakagawa na kami ng butas para dito. Ayan. Sabi nila, pagka maganon ka na daw, doon papasok sa ilalim yung sobrang init na parang baga na. Indara, pino kayo na. Ah, puy-puya.
Wasa.
Hii, wasan.
Ano mo dahil kano, ini kanusnos ana.
<laughs> Inignos na ni Rob. Nus, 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 na Rob. Tara di. Kani may importante na. Ito yung pinaka-importante guys, oh. Ito.
Sa.
Yan, sahay. Hiwalay mo yung pinaka-importante dong. Kung sa tingin mo mas importante siya.
Uhaha. Hmm.
Uhaha.
Mas importante pa. Sahay. Importante sahay di.
Sahay. <laughs> Kung gagana, edi wow. Pero kung hindi, ah, sa susunod na araw, ito pa rin ang video ng aming gagawin. Ano na?
G.
Palag na? Dito ka do. Yan, <laughs> doon ka do. Pagka-apoy no, tayop dito ha. Uy lang ayay. <laughs> Patay giniron kabuanga giron.
Kuya yung pugahok ni.
<laughs> Yayay giniron. Testing nga dyan na to, ni init ba? Iya, pis ko.
Init lagi nga.
Sahay. Init na yoy.
<laughs>
Ay, natabunan. Wala, ni aso. Ni aso.
Tayo pa tayo pa.
Ayaw di ha, blira.
Asa day? Di sa naablihan sa. Di sa naablihan. Taka man ka oy.
Oo.
Ara sa na ara sa tayhopon. <laughs> Di ni Boy Scout no.
Wasa ko kapil na Boy Scout.
Kapil ka Boy Scout do.
Hindi ko ganahan kay simple ra kay mga bata nun ba. Ah.
Do, kapil ka Boy Scout do.
Wala.
Wala. Maho ng ida.
Baho ng tugaw. <laughs> Looy na kinaw.
Maho ng ida do.
<laughs> Ano, kaya?
Ah, kuya sa day oy.
Ha? Ha?
Kapoy sad.
Kapoy today.
Sa kapoy oy.
Uh, sa tingin mo dong, anong oras dong?
Ay.
Ha? Di, wag mong takpan yung kuan niya, oh. Tanggalan mo yan. Yan. Tanggalan mo yan, do. Yan, para yung oh, yung butas kasi, itong butas na to, ito yung magsisilbi.
Ah.
Pagka may baga siya dyan, papasok doon sa ilalim at saka ah, uusok yung sa ilalim, yung danilag na ginawa natin. Kailangan yung butas hindi matakpan.
Oh, hi.
Sheesh! Oh, hi! Ganyan ang style niyan.
Gido, gido. Maho tong ida unto.
<laughs>
<laughs> Dugay sige. <laughs> Ya si Tidot maayo.
Di sad pardali sa mo. Pahit.
Daling twenty-four hours.
Ang layunin kasi namin kung bakit ginawa namin ang video tungkol sa paano gagawin talaga yung paggawa ng apoy gamit ang sinaunang diskarte.
Ay.
Eh para naman matutunan namin dahil mula noon kasi, mula noon hanggang sa kasalukuyan kung mapapausok natin, mapapaapoy, first time.
Lami agong singot yan eh.
Kahit sa Boy Scout, may mga Boy Scout kasi no, may style kasi pagka sasali ka sa Boy Scout no, walang ganito no.
Wala.
Hmm.
Wala no?
Wala.
Uy, harap mo ka, wala no. Wala. Uy. Wala.
Wala.
Nya ano na? Oh, natakpan na naman.
Wala nang ida.
Teng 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 teng.
Balik-balik mo god.
Deng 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 deng.
Loh.
Deng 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 deng. Kailangan walang hinto. Uhahay. Yan oh, na may usok na oh. Ah, may usok oh, may usok. Oh.
Hangina sa eh.
May usok.
Yan ang mga ngayon, tayhop sa ako kanapin.
Wa man na yung kainit.
Sige.
<laughs> Ala.
Kuya do. <laughs> Robin, ikaw ka do. Ayat ako ni.
Ngaan mo.
Kuya lagi do. Ah! Kuya, kuya.
Tingin nyo do, yung mga ninuno natin do, paano kaya nila ginawa ang ganito, no? No?
Di ba wala pang mga lighter noon sa walang posporo.
Grabe.
Tapos ganitong style. Pero ang
Yan ba, gutom na kay kaya. <laughs>
<laughs>
Kailangan nga magpasiga, matay.
Patay kay.
Matay ki. Madaki.
Eh, nana, ano? <laughs> Yung ganito style guys ba? Tapos nasa gubat tayo, wala tayong dalang posporo, post lighter. Kundi ang gagawin talaga natin ay manghunt ng mga pagkain tulad ng mga survival. Ayan, kukuha ka ng escargot tapos magpapausok pa ka, ka pa nito. <laughs> Basta kay uh,
Init yun.
ugma pa magkakaon bay.
Ason sa do?
No.
Ala.
Wag mo lang talagang antuan dong.
Ason.
Babaw. Ulo,
Ala,
Ah, usok
usok.
mapoy.
na.
Sige!
Ay, ay!
Ala. Tiyo, tiyo, tiyo.
Atang ina mo!
Nabali.
Balik!
<laughs> Doon og ayo.
Dali ko masiro sa daot.
Kinanglan, kinanglan si Dot Mayo.
Hmm.
Tinina, ninduta na ito. Ako ang pagita.
Ha?
Ini kinanglan de, inig aso mayo, imo ra gid pasagdaan.
Mo gani kay mo ang atong gagmay kayo nga murag mo.
O, mutagak ra man siya sa lawom, no?
Oh, mulingin man to, murag to mulingin nga mo baga.
Eh, larga. Eh, usok-usok.
Pado.
Tayo pa do. Na, baga na do.
Tayo pa do.
Na, baga na do.
Tayo pa do.
Baga na do.
Sabaga na, sabaga na.
Patay! Patay! Patay na yan! Ada man ito.
Sa aso ah. Kuha ko do.
Kuado, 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 kuado. Oh, kikib, kikib.
Lagos gamay mo tuyop dong, lagpot to.
Belum pa to.
Kikib, pabagahagyan, pabagahagyan. Di, kaya pa mahuman na. Ito di na mo sigaron. Mauding dugay kayo, kay basa din na.
Uy, napaong.
Uy.
Tikasan na.
Basa!
Daya mo, Charmin.
<laughs>
<laughs>
Atot.
Takayasa.
Hmm, anong amoy?
Unsa man ni?
Amoy dilubyo.
Baga na tao.
Wala na, kamay.
Uy, na ta eh.
Uy, napaong man.
Na. Oh.
Mapaong man day.
Ha?
Mapaong.
Basa?
Basa ang
Kana. Basa.
<laughs> linti.
So ano na? Dahil umusok at nagkaroon na ng baga, edi subscribe.
Galaglagan.